Sa bawat paggising, may bigat na parang bundok na hindi ko alam kung paano aakyatin. At ang mga sagot, mga sagot na hindi ko maabot kahit anong pilit ko. Sa salamin, hindi ko makilala ang sariling pilit ngumingiti, pero litaw ang pagod sa matang hindi mapakali. Parang mandirigmang matagal nang sugatan. Sugatan pero tinatawid pa rin ang digmaan kahit wala ng sandata. Kahit hirap ng lumaban. Parang parusa ang mga araw. Mga oras na umaahon ka nga sa kama, pero ang puso mo'y nananatiling pagod. Mga sandaling humihinga ka nga, pero parang hindi sapat ang hangin para punuin ang mga puwang na kumukulog. At kahit anong pilit kong ayusin ang sarili ko, nauuwi rin sa mga gabing nakatulala, nagbibilang ng mga pagkakamali, inaalala ang sakit, tinitimbang kung sulit pa ba ang bawat pintig. Ngunit heto pa rin ako, pinipiling mabuhay sa mundong paulit-ulit akong sinusubok. Kahit ramdam kong ako'y nauupos, sinusubukan ko pa rin tumindig. Kahit putol, kahit durog, kahit wasak. At sa bawat pagdapa, may pagbulong sa tinig. Tinig sa loob ko. Kapag napagod ka, magpahinga ka. Kapag nasaktan ka, umiyak ka. Pero huwag mong hayaang maging dahilan ng sakit para hindi mo marating ang bukas na para sa'yo rin. Sapagkat minsan, ang pagbangon ay hindi laging malakas, kundi yung pag-angat kahit nangangatog ang tuhod at nag-aalab ang luha sa mata. Hindi laging matagumpay, hindi laging masaya, pero sapat na ang susubukan ko ulit bukas para tawaging panalo ang mga susunod na araw na yon. Kahit pa nakakawalan na ng pag-asa. At kung minsan, ang pag-asa ay hindi apoy na nagniningas. Apoy na nagniningas. Kundi maliit na sindi. Isang munting liwanag na halos mamatay na. Pero kahit ganun kaliit, sa dilim ay sapat na itong gabay para, para ipagpatuloy ang laban. Kaya oo, oo, napapagod ako. Oo, nakakapagod to.
Oo, minsan gusto kong sumuko. Pero mas malakas ang boses na nagsasabing, hindi dito nagtatapos ang kwento mo. Dahil may mga pangarap na naghihintay, mga taong nagdarasal para sa'yo, mga dahilan na minsan hindi mo nakikita pero patuloy na nagbubuhat kahit hindi mo namamalayan. Patawad kung naniniwala akong buhay ay tila parusa. Ngunit pipiliin ko pa rin lumaban sa bawat umaga. At kung sakaling muli akong mabigo, muli rin akong babangon. Hindi dahil sigurado akong kaya ko, kundi dahil kahit papaano, handa akong maniwala na may bukas pa para sa mga tulad kong paulit-ulit man bumagsak, ay paulit-ulit ding natututo. Kaya oo, oo, naniniwala akong durog man ako, pagod man ako, o wasak man, buhay ako at naniniwalang may bukas pa.